Yan, gandang hapon. <laughs> Gandang hapon. Ayan, dapat maliligo na ako. Maliligo na ako dapat, kaso ay uh, lumabas ako. Eto, nakita ko tong dalawang kabataan na to na nasiraan ng motor dito. Okay lang ba to? Isama ko kayo sa vlog. <laughs>
Vlogger po yan.
Ayan, hindi na ako gumamit ng, uh, ng uh, tripod.
Vlogger.
Kasi ay biglaan to. Eto, oh. Ayan, sama ng ugali ng mga to. Naano ko ng tulong, binibigyan ko pambili ng kanilang ano, ayaw tanggapin. <laughs> Binibigyan ko ng pambili na bearing. Hindi, may, pam, may pambili daw naman sila, kaya nga lang, wala silang tools. Ayun oh, uh, buti na lang yung, ang iingay ng mga motor na to. <laughs>
Uy, kitang-kita na ganun ako.
Ayan, uh, buti na lang yung uh, tools ni Henry ay nandito sa bahay. At mm, hindi dinala, ayun oh, nagamit nila yung tools para makalas yung uh, kanilang uh, motor. Yan. Buti na lang pati si Kuya ay marunong.
Ay, hindi marunong magkabit. <laughs>
<laughs> Baka hindi marunong magkabit, nakalas-kalas niya tapos mamaya eh.
Marunong magkalas, pag hindi marunong magkabit.
Ayan, sila ay ano, sila ay uh, dumayo daw dito kasi nakita nila sa F B yung ilog dito kasi may nag-vlog ng uh, ilog dito sa amin. Nakita daw nila sa F B, dinayo nila. Taga ron sila sa Mendez, sa papuntang Tagaytay. Oh, na-interview ko na yan kanina, taga-Taktakan, Taktakan ano.
Saan ba sila? Saan kayo sa Mendez?
Oh. Ayan. Sa papuntang Tagaytay. Parating na yung anak ko na tumira doon sa Mendez eh. Nag-board siya dati doon sa Mendez. Sa, diyan lang sa Asis. Eh, alam nyo naman si Tita Au, pag nakakakita ng ganito, nakausisa agad yan. Marites eh. <laughs>
Oh, number one na sa Y T.
Ano, magpapa-vulcanize dapat sila nitong motor na, ay, ng gulong. Nung kasama nila, may kasama sila doon sa may papuntang ilog. Ang kaso, oh yes, eto nga, ipapavulcanize nila dapat ito.
Ay, may kasama pa kayo?
Eh kaso, andito pa lang sila.
Wala kayong dalang cellphone.
Wala po, nandun na rin po.
Iniwan na po namin.
Ay siya, iniwan ang cellphone. Iyon. Ano yun, naka, ah, motor, isang motor lang yon.
Apo.
Opo.
Oo.
Sino bang matatawa? Nandun sa, sa mismong ah, palabas o nakalabas na?
Nandun pa po sa may, ano?
Nasa?
Ano ba yun? Palabas na ba yan?
Nasa labas lang. Nandito na sa ganitong kalsada.
Ah, wala pa po.
Ah, nan-
Nasa loob pa ng kalihon.
Ah, po.
nasa loob pa ng kalihon. Ay.
Doon po sa may bahay na ano, Na ginagawa. Ginagawa.
Bahay na ginagawa.
Ah, may, ay, doon pa. Ano ko, ay, lagpas pa doon sa maliit na daan.
Opo.
Oo.
Saang maliit na daan?
Maliit, di ba yung bagong, yung dating kalsada doon maliit, yung pag, pagdating sa loob, malaki na.
Ah.
Buti na lang si kuya marunong magkalas. At, ayan,
Sino ba rin naglalakad na yun?
I don't know.
Wala.
Ngayon, dadalhin naman nila sa bayan yan. Hindi mo tinanong si Henry kung saan ang ano?
Tinanong ko nga.
Oh.
Doon daw, bago, duma- bago daw dumating ng sabungan, gawing kanan.
Eh di ano, tamang-tama pagdating niya, pag, pagbalik, eh baka makakasakay itong mga to. Baka makakasakay at ah, para alam niya kung, ayan ba yon?
Hindi.
Ah.
Mo, tagal-tagal mo yung tricycle yan. Di ko kilala yung tricycle mo.
<laughs> Kulay blue. <laughs> Ayan. Okay lang yan, iiwan dito at ah, safe naman dito. Basta ang importante yung ano, yung ah,
Baka ang akala nung kasama nyo eh, ah, matatapos na, vulcanize na.
<laughs>
Nakakauwi na.
<laughs> Malapit na yun, pauwi na.
Nako. Pauwi, makakauwi na ika kami. Naka.
Iiwanan na pala, uuwi na mama. <laughs>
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 Tapos yung isang motor, walang gulong.
Wala.
Hindi rin naman pwede yang basta iwanan nyo ng ganyan at malayo-layo pa kayo. Mabuti na lang medyo maaga pa.
Oo nga.
Mm.
May panahon pa. Sabi, bilhin agad kayo ng ano kung may pambili.
Opo.
Sure kayo talaga na may pambili kayo, ha?
Opo, meron po. Meron po.
Baka mamaya eh. Ano pangalan mo pala, Toy?
Edward po. Erwin po.
Edward. Ikaw, Erwin. Oh, pareho pang E.
Opo.
Taga-taktakan. Ayan, oh, yung mga taga-taktakan, sunduin nyo. <laughs> Sunduin nyo dito ng dalawa, hindi na makaalis. <laughs>
Ah, abangan nyo yan sa ano, abangan nyo yan sa Y T.
Sisikat kayo sa YouTube. Ay.
Tatanong ko sa'yo kung may tubig pa eh.
Ah.
Ah, kanina pa wala.
Ba, tulog. Tulog ka ba?
Mamaya mamaya pa mamaya pa mga bandang, ah, alas siyete sigurado may
Oo, tulog ako na.
Siyete, eh, nagtanong nga kasi ako doon sa ano eh.
tubig na. Oo.
Ha? Pero okay na siguro.
Ala, bukas pa tatapusin yung welding, sa Sabado pa raw maikakabit.
Oo, eh, ganun talaga.
Kaloko.
Mamaya, magig...
Tatanggal ko lang ito.
Ano, hindi matanggal?
Kasi ako na hindi ko
Tanggal na.
Yun.
makuha yung aking ginawa.
Alin? Ayun si Henry.
Lagi.
Ayan na po.
Kasi,
Ayan na.
Ay, may sakay.
Nasa may sakay.
ano ba yan? Kanino ba yan?
May sakay kaya po sa likod.
Me wala, wala.
Ano ba yan?
Meron.
Na-flat?
Meron din.
Ay.
May sakay pa.
Isa lang, pwede ng isa, oh.
Oo, yun. Ganito.
Go na.
Ayan oh, sakay na kayo.
Go na.
Ano, hindi ko alam, hindi ko alam bearing yan.
Go na. Hindi, basta sabihin mo na lang ganito.
Ayan, ako na.
Hindi, mas maganda dalawa na lang tayo.
Dala dalahin mo dalahin niyo yung bearing.
Dalawa na lang tayo. Sige po. Pag may dumaan na lang po isang
Kanino ba yan? Sa taga saan ba yan?
Oo, mamaya na kasi magpapa-vulcanize sana, eh, ay kakalasin pa yung bearing, tatanggalin pa.
tricycle para pag Sabi ko yung tricycle na.
Hindi. Galing daw sa ilog.
Ayan si Henry.
Ay, may kasama.
Ta ipapasabay ko na sana at para alam kung saan ang vulcanizing.
May kasama doon sa may kalihon. Ipapabulkanize yung, mot- yung motor.
Kunin mo na lang. Oo.
Pagdating dito, sira, nakalog yung bearing daw.
Madali.
Ay, di sabi kaya ang alam ako ng kasama niya eh.
Dapat dala niyo yung bearing.
Papabulkanize. <laughs>
Dalhin niyo na kaya pareho yang gulong.
Oo nga.
<chuckles>
Ba't, ba't dalawang gulong?
Eh, doon nga sa kasama nila yon,
Ah!
Ipapa-vulcanize nga yung isa.
ipapabulkanize.
Ah, ibig sabihin dahil parehong motor pala yung nagka-depresya.
Oo.
Oo.
Yeah.
Ang alam ng kasama eh, tapos na yung vulcanize.
Nahawa.
Ayun.
<laughs>
Tapos na. Tapos na sila.
Tapos na.
Dalhin niyo lang na dalhin niyo na lang pareho yang gulong para alam nila kung ano.
Kami nag-alwas ni Ate Marina eh.
Ang tanong saan ang bukas na saan ang bukas na na ano, na
Maraming iaayos pa. Vulcanizing.
Bilihan ng bearing.
bilihan ng spare parts.
Oo nga, baka hindi nyo naabutin.
Hindi po.
Puro.
Eh, wala, sarado na.
Ano na.
Andiyan na si Arian eh.
Oo.
Ay hindi, yung iba.
Tinanggal ko dito.
Ewan ko dito sa may
Doon
Tinanggal ko.
papuntang palengke.
kay, kay Arnold.
Dalawa kasi.
Yun nga.
Dalawa kasi doon eh. Yung kay Ribanet at saka yung...
Merong mas merong malaki dun, eh, sa may papuntang palengke.
Oh, yun. Eh, yung kay Ribanet muna yung nasa loob. Tapos yung nasa tabing kalsada yung malaki.
Aba, eh, apo-apuruhin nyo, abutin kayo na. <laughs> Wala na kayo mabibilis May pa doon nyo
Baka kayo'y gabihin mabuti, mag-ano na kayo.
Para kami nag-process.
natanggalin. Turo nyo na lang.
Lalong mahirap 'pag wala kayong mabilhan.
Oo.
Dalhin niyo na yung gulong.
Itong oras na tayo nabot sa
Totoo.
Sakay na. Pina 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 ano ko na dun sa moto sa tricycle. Sabi ko samahan kasi ano na, eh, mag-a-alas sais na. Eh baka wala ng ano, ayan iniwan nga dito yung mga gamit at ano, hindi ko naman puwedeng ipasok pa yan dahil gagamitin pa nila mamaya pag pagbalik nila. Kawawa naman kung hindi tutulungan, eh, hindi taga rito.
Wait lang. At habang ako ay, habang sila ay andon, ako naman ay maliligo. Hindi pa ako naliligo. <laughs> Teka lang. Iiwan ko nga pala to dito. Eh, wait. Hindi ko pwedeng iwan pala to dito kasi delikado dahil ako ay ah, ala, papasok sa loob. Eh baka hindi ko, ay, yun na nga, oh. Basta, ano na, ay, marumi. Marumi, marumi. Wait. Oops. Kinuha ko muna to. At, ayun na, ang dalawa. God bless. Ayan. Teka, tara, tara. Ayan. Ha? Papasok ko muna to. Ano, nasiraan dito taga Mendez. Taga-Taktakan daw sila. Ay, nagpapabulkanize at nabili ng bearing.
Two hours later.
Yan oh. Gandang gabi. Gan- gabi na. Oh, gabi na. At ako'y nakaligo na. Hindi pa nga lang nakakasuklay.
Nakaligo na ako hindi
<laughs> Ay, nakaligo na ako. Hindi pa lang nakakasuklay. Ayan. Si Kuya to, nag-iigib dito sa amin kasi walang, walang tubig ang barangay. Dahil nasira ang linya na, na nabagsakan daw ng uh, bato galing sa sa gilid ng ilog.
Hindi ka na yung nag-aadwar sa bahay.
Oo nga, nung pumunta ako doon kanina, dinala ko yung duhat.
Ah, dinala mo ba?
Oo, eh, naku, na, naku, hindi yung matatapos ngayon.
Kaya nga, alam, tambak ako.
Ang dami.
Ako ilagay na lang, ilagay sa ako yung hindi na alam na hindi na ginagamit.
Oo, ako nga yung sa amin, gaganunin ko din.
Napakaraming kailangan tanggalin. Tinatanggal na ito.
Oo.
Sabi mga damit ko dati, hindi ko na nasusuotan eh, nandun pala sa Parador Mesa.
Ah,
Puta niya. Pag suot ko ulit eh, bago na naman.
<laughs> Bago sa paningin.
Bago sa paningin.
Ayan, ako'y nagpapatuyo ng buhok, hindi ko muna.
Kaya ako
Yung dalawang uh, kabataan wala pa, o nakakaawa naman. Ah, gabi na, ay ang inaala, eto, okay lang dito kasi pwede kong pataasin dito para may ilaw sila.
lumalakas ang uh, sila may
Eh yung nandoon, walang ilaw doon sa Kalihon.
saan? Aba, eh, ang alam ko na, hindi, maliwanag ko sa may sa may waiting shed.
Doon sa may waiting shed, aba, ilalabas nila doon, eh, walang gulong.
Eh, doon talaga, doon mali, maliwanag.
Kundi buhatin nila yun.
What?
Hindi pa dumadating, kakaawa. Ma- mabuti sana kung may makitang ano, ah, mabibilhan ng spare parts.
Oo, eh, problema ngayon.
Ang problema kung walang mabilhan.
Puro sarado na kayo ngayong oras. Eh, kay Eman eh.
Tsaka ang mga vulca- vulcanizing.
Sarado na kay Eman.
Ano na eh, five thirty na noong nakita ko dito eh.
Taga saan daw sila?
Taga Mendez, taga Taktakan.
Ah, doon pa pala sa may, ano, anong tawag doon?
Wait lang. Ayan, ngayon ay, ayan, magandang gabi po. Ngayon ay uh, seven thirty-five na ng gabi at uh, wala pa rin yung dalawang kabataan na nasiraan dito ng motor. Ako ay nag-aalala rin naman kahit na hindi ko kaano-ano kasi hindi sila taga rito. At uh, may kasama pa sila doon sa mas, mas ilang na lugar yung nandun. Okay lang sana kung, kung nandito sila sa labas. Eh kaso nandun sila sa may papuntang ilog, yung kasama nilang naiwan. Tapos yung dalawa hanggang ngayon, buhat nang umalis kanina na um, anong oras ba yun? six thirty yata o alas sais, I don't know. Alas sais yata o uh, six thirty, hindi ko alam matandaan kung anong oras siya umal-, sila umalis. Hanggang ngayon, seven thirty-five na, hindi pa dumadating. Hindi ako sure kung ano, uh, ang mali ko, hindi, tinatanong ko kasi kung may cellphone sila, wala daw at iniwan nila doon sa kasama nila. Eh ngayon, hindi ko nakuha naman yung, yung number nung kasama nila. Ayan na pala, eto na sila. Wait lang. Wait lang. Kukunin ko yung uh, tools. Wait, ito yung tools, oh. Ipinasok ko kasi dito dahil baka mawala doon. Wait. Toto, hindi mo, hindi nyo ba maililiban dito? Hindi nyo pwedeng maitawid dito sa kabila? Ang motor? Hindi na kaya. Teka, kukuha ko ng flashlight. Ito ang ano, ang tools.
Naglakad lang ho kami.
Saan?
Hanggang palengke.
Sa palengke kayo.
Diyan lang po sa may ano? Hindi.
Buti may...
Simula po palengke hanggang dito.
Naglakad lang kayo? Bakit?
Wala na ho, zero na.
Ay siya, yun, sinasabi ko sa inyo eh. Ayaw nyo kasing tanggapin yung pera ko eh. Oh, wait lang. Naku, kaya pala kayo. Ano ko, Diyos ko, kaya pala matagal. Sus. Magkano yung ano? Yung uh, tawag dito? Yung uh, Magkano yung um, bearing?
Bearing po. one sixty po.
Oh, eh kung tinanggap niyo yung pera ko, eh di sana hindi kanina pa kayo dapat. Ano yung number nung kasama niyo doon para matawagan?
Hindi ko lang po namin alam.
Hindi niyo alam ang number?
Hindi.
Nako.
Ano, lalabas din.
Eh di dapat pala yung isang is, isa sa inyo pumunta na doon para madala na tong ano.
Hindi, sabay na po.
Sabay na kayo. Ay baka nag-aalala yung mga kasama niyo doon.
Lalabas din.
Ano yon? Nakabili kayo?
Oo. Hindi na sa kabila.
Teka, kukuha lang ako ng flashlight ha.
Opo.
Ayan oh. Huh. Maalinsangan. Oops, teka lang. Baka. Uy, may tricycle. Ay, may motor.
Nakapasok.
Eto ang flashlight oh.
Ha? Ha? Ah.
May problema?
Tatanggalin pa po.
Tatanggalin pa yan.
Ah.
Sure ba kayo na marunong, na alam nyo yan?
Opo.
<laughs> Baka mamaya.
Nagagawa po kami ng motor.
Ah, gumagawa din naman pala kayo eh. Ayan. Maya-maya kasi ay iiwan ko kayo at ako'y magla-live na.
Ah, sige po.
Pero nag-aalala ko doon sa inyong mga kasama. Ilan ba sila doon?
Dalawa po mag-asawa.
Dalawa po, mag-asawa po.
Ah, mag-asawa. Nag-aalala ako doon. Kasi hindi sila taga rito tapos nandun pa sila sa looban. Hindi nyo naman pala alam ang uh, number. Wala naman, wala naman kayong kailangan ng tools.
Wala na po.
Wala na.
Ah, sila?
Oo. Doon sa may palengke. Tapos naglakad daw sila, buhat daw kaya pala matagal. Kasi, oo.
Naglakad papunta dito? Bakit?
Wala nang pamasahe.
Makulit kasi yung dalawang yan, binibigyan ko ng pera, ayaw tanggapin. Ayan, naglakad tuloy.
Ay, yung mga kasama nyo, pinuntahan nyo doon.
Hindi pa.
Hindi pa po.
Sabi ko nga, eh, kaya lang,
Wala bang number? Hindi nyo alam number?
Hindi po.
hindi, hindi daw nila alam ang number eh. Eh, ang ibig sabihin,
Walang data.
Ewan ko lang po kung naka-online po yung mga yun.
baka, baka ano, baka online eh, kaya lang.
Kaso pa. Madilim pa naman doon. Mabuti sana kung
Oo, buti sana kung nasa labas na, eh, nandun pa sa loob.
Wala pa.
Marunong bang gumawa yung ah, may-ari ng motor?
Opo.
Oh.
O, edi dapat nga dalhin mo na yung isa, yung, mo, yung ano,
dalhin mo na kaya yung isa habang siya ay nagagawa dyan.
dal, dalhin mo na yung, ah, yung, ano man tawag doon, yung gulong para pareho kayong nakakagawa. Habang ginagawa yan, nagagawa din yung, naipakabit din yung isa.
Hmm. Ha?
Baka
Alin?
Si Henry ba'y tulog?
Alin?
Ano
Alin mo doon?
Araw
Oo,
no?
Hmm. Uy, ano yung hub mo?
Gagawa. Gagawa.
Yun na, tatapakan mo.
Martilyo.
Hmm. Meron po ba?
Teka, wait lang ha. Tutang mo. Ate! Martilyo.
Martilyo?
Oo.
Eto.
Ayan pala yung uh, wrench na yan. Pwede mo namang ipangpukpok yan.
Hawakan ko na lang ako.
Ano mo?
Masasanay kang eh, nakasabi.
Habang makatulog ay kaya nga pala naman.
Hmm? Muro ko tayo.
Ah. Dapat pala doon yung ginawa, oh.
Eh kaso nga,
Hindi, ikakabit na.
doon nga, sabi ko nga kung, sabi ko nga kung ano yun, para may ilaw doon eh.
Doon sa may ilaw. Para dyan, pagkakabit na lang. Gusto niyo, buhatin niyo din doon.
Doon kaya ninyo
Okay na po dito.
Okay na po.
ikabit yan, yung bearing, doon sa may ilaw.
Ayun na, doon sa may ilaw. Hoy, C J?
Ate,
Ha? Nasiraan.
nasiraan taga Mendez.
Ano?
Pag ano mo nga ng kape itong mga to, saka biscuit. Di pa yata nagtatanghalian tong mga to eh. Doon nyo gawin sa may ilaw.
Hindi, sa may ilaw, oh.
Doon para maliwanag. O baka may kailangan tools dito.
Wala na po.
Dito.
Dito na.
Doon sa loob.
Opo, dito na po.
Kaya dyan?
Opo.
Eh, mas maliwanag yata doon eh.
Alin yung kamang
Madilim yung ilaw dito.
Balik rin. Dito.
Wala. Ilog pa more.
<laughs>
<laughs> Nakalangoy naman eh. Anong oras kayo pumunta dyan?
Mga alas dos na po siguro.
Ah, hapon na din.
Opo.
Ah. Sige, gala pa more. <laughs> Teka, ako pinagtitimpla ko lang ng kape si ate ha.
Apo.
Magkape kayo at naku, naalala ko yung dalawang kasama nyo doon. Diyan muna kayo at ako'y magla-live ha.
Opo.
Sige po, sige po. Thank you po.
Sige. Yun oh, good morning, good morning po. Pasensya na po, ah, yung uh, binablog ko kagabi, hindi ko na po, yes. Hindi, hindi na po ako nakapag-vlog uli, hindi ko na po naipakita sa inyo kung nung umalis yung dalawang uh, kabataan. Dahil ako po ay naka-live na. Ayan, ah, yun lang ang, ah, ano, mga ganun lang naman ang kaya kong ah, gawing tulong. Although yung kab- dalawang kabataan, kawawa. Dahil nahiya siguro tumanggap ng pera sa akin. Inaalok ko ng ah, pera kasi baka kako walang dalang pera. Inaalok ko ng pera. Sabi ko kung pwede naman nilang ah, ibalikan kung gusto nilang bayaran. At ah, Baka nga kako kapusin. Ay ayaw, hindi, meron daw. Ilang beses kong tinanong, meron daw. Ayun ang nakakaawa. Kaya pala gabi na bumalik. Naglakad pala buhat sa bayan hanggang dito. Diyos ko po, na, galing pa sila dun sa may palengke. Doon pa sila nakabili ng spare parts. Kawawa naman. Kaya ayun, <laughs> nakapagkape lang, naipa, na, napakape ko lang. Ayaw naman ng biskwit at sila daw ay kumain ng tinapay. Tapos pagkaalis dito, pupuntahan pa nila yung kasama nila doon sa may papuntang ilog. At uh, gagawin pa, ika, sa bagay, eh, kakabit lang naman yung gulong, mabilis lang nila naman yun magagawa. At sila daw naman ay gumagawa talaga ng tricycle. Nag, nag-aano sila talaga. Ayun. Ganun lang, ah, pasensya na kayo at ah, ayun lang, ah, biglaan kasi live lang, ah, live. Ah, vlog lang yon kasi ayun nga, dapat maliligo na ako kahapon, biglang nakita ko nga yung dalawa. Okay, and uh, maraming salamat sa mga nakaabot dito sa dulo ng aking vlog. At ako naman ay papunta na sa kubo ngayon. Bye-bye po and thank you po ulit Sir Jerry's Toy T V. Uh, good morning po. And uh, sa iba pa, sa mga uh, uh, nakasupport sa akin, thank you sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino kayo. And uh, sa mga O F W na nagsisikap para sa pamilya and uh, tumutulong para sa ating bayan, uh, maraming salamat sa inyo and uh, God bless. Ingat po tayong lahat. And sa ibang mga teams, uh, hindi ko na kayo isa-isahin basta kasi paalis na ako at mukhang uulan yata, eh mabuting mapakain ko muna ang aso bago umulan. Bye-bye po and God bless. Ingat po tayong lahat. Salamat po ulit.